Sa panahon ngayon, konting kibot natin kailangan na ng internet. Kaya nga napapaisip ako, paano nakakasurvive ang mga estudyante na walang access sa internet para sa pag-aaral nila?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming research team taong 2020 noong kasagsagan ng pandemya nang ihain ni Senator Lito Lapid ang panukalang batas na Senate Bill No. 1598 o ang Last Mile Broadband Internet Connection Act na naglalayong tumugon sa kinakaharap na suliranin ng mga taong nakatira sa unserved at underserved na mga lugar sa Pilipinas pagdating sa internet at technology. Malaki ang kontribusyon ng internet at ng teknolohiya sa pang-araw-araw nating mga buhay dahil pinapadali nito at pinabibilis ang mga gawain. Ngunit hindi lahat ng tao ay may pribilehiyo na matamasa ang mga ito, katulad na lang ng mga taong kabilang sa mga mahihirap na pamilya. Kung kaya naman isinulong ni Senator Lito Lapid ang panukalang ito na nagmamandato sa mga telecommunications company na maglagay ng broadband internet connection sa mga unserved at underserved na lugar para sa kapakinabangan ng mga residente. Bukod pa riyan, hangad din ng panukala ang pagkakapantay-pantay sa bawat Pilipino pagdating sa koneksyon at teknolohiya nang sa ganon ay walang mapag-iwanan sa bawat progress ng bansa. At yan ang track record ni Supremo para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record. Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.